Nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order Number ninety-four na bubuo sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na mag-iimbestiga at magpapanagot sa mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Inaatasan ng independent body na mag-imbestiga sa mga manumalyang flood control project at iba pang proyektong pang-imprastruktura sa bansa mula twenty fifteen at magrekomenda ng mga isasampang kaso. Bubuuin ito ng isang chairperson at dalawang miyembro na hindi pa pinapangalanan ngayon. Ilan sa mandato ng I C I ang pagsasagawa ng pagdinig at maglabas ng mga subpoena para testigo at magpalabas ng mga dokumento. Maaari din silang magrekomenda para sa pagsasailalim sa Witness Protection Program, humingi ng report ng investigasyon ng Kongreso, mga court records sa Sandiganbayan at mga libro, kontrata at bank records. May kapangyarihan din ang komisyon na magrekomenda sa mga otoridad na maglabas ng hold departure order, magpauwi ng nasa abroad at magpa-freeze ng mga ari-arian. Pwede rin silang magrekomenda ng agarang pagsuspende sa mga pampublikong opisyal at magrekomenda ng parusa sa mga tatangging humarap o tumestigo sa investigasyon. Papatawan din ang karampatang parusa maging ang pribadong tao sa ilalim ng batas. Inaatasan ng lahat ng ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang D O J, N B I, D P W H, D I L G at P N P na ibigay sa I C I ang lahat ng tulong para matupad ang mandato nito.